Bago magtapos ang taong ito, muli na namang bumuhos ang biyaya ng gobyerno para sa mga dating taga-suporta ng komunistang grupo na ngayon ay produktibong kasapi ng People's Organization o PO sa Gabaldon, Nueva Ecija. Anim na People's Organization ang tumanggap ng 300 sako ng bigas na nagkakahalaga ng 450,000 piso para sa kanilang negosyong Bigasang Bayan. Ito ang mga grupo ng Barangay Tagumpay, Ligaya Gabay sa Kinabukasan, Samahan ng Nagkakaisang Mamamayan ng Barangay Malinao, Nagkakaisang Samahan ng Barangay Bagong Sikat, Barangay Calabasa at Villa Agos. Pinangunahan ng 91st Infantry Sinagtala Battalion Philippine Army at lokal na pamahalaan ng Gabaldon ang pamimigay ng livelihood assistance sa naturang mga grupo na ginanap sa Recreational Park ng Barangay Tagumpay. Nangako ang overall president ng mga People's Organization na sina Raso Ceremonia na gagawin nila ang lahat upang mapaunlad ang negosyong ipinagkaloob sa kanila. Ayon naman kay 91st Infantry Battalion Commander, Lieutenant Colonel Julito B. Recto Jr., ikinararangal nilang makatuwang ang lokal na pamahalaan ng Gabaldon sa pagpapaangat ng buhay ng nasabing mga People's Organization na natulungan nilang maitatag simula noong taong 2021.
At dito po sa dalawang bayan lang kasi ng probinsya ng Nueva Ecija ang aking nasasakupan, yung Gabaldon at saka yung Bongabon. Dati sa akin po yung Laur Mayor.
Una rito, nakatanggap na rin ang ilan sa mga People's Organization na ito ng mga paunang tulong mula sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, gaya ng fingerlings at mga pagsasanay ng Technical Education and Skill Development Authority sa Shielded Metal Arc Welding.
Mula dito sa Nueva Ecija, Catherine Butlay, ang inyong kaugnay.